Nagsimula ang lahat sa isang hapon na maalinsangan nang dumating ang isang kargador na may bitbit na malaking bayong at isang maliit, kakaibang baul na yari sa halos itim na kahoy. May mga ukit na parang mga ugat ng puno. "Galing daw kay Tia Elena," sabi ng kargador na mabilis ding umalis na parang ayaw magtagal. Si Tia Elena, kamag-anak ni nanay na minsan lang yata naming nakita sa buong buhay ko, nakatira sa isang napakaliblib na baryo sa kabundukan ng Sierra Madre. Isang lugar na ang pangalan pa lang ay nagdadala na ng bulungan tungkol sa mga engkanto at iba pa. "Nako, nag-abala pa si Elena," sabi ni nanay habang sinusuri ang mga prutas, mga manggang hinog, mga saging na saba at mga lansones na mukhang bagong pitas. Pero ang mata niya ay natuon sa baul. Sabi sa sulat niya, "Pamana raw ito sa'yo ng lola mo sa tuhod. Marco, ingatan mo raw." Hinawakan ko ang baul. Malamig ito sa hipo at may kakaibang bigat. "Ano kaya laman nito, Nay?" tanong ko. Nagkibit balikat lang si nanay. "Buksan mo mamaya. Kain muna tayo nitong prutas. Mukhang masasarap." Pinagsaluhan namin ang mga prutas, lalo na ang mga lansones na sobrang tamis. Itinabi ko muna ang baul sa ilalim ng kama ko. Hindi ko binuksan, may kung anong pakiramdam sa loob ko na nagsasabing huwag muna. Isang hindi maipaliwanag na pag-aalangan. Lumipas ang mga linggo. Napansin ko ang sarili kong nagiging iritable. Sa opisina, kahit kaunting ingay lang mula sa katabi kong cubicle ay nagpapakulo na ng dugo ko. "Uy, Marco, chill ka lang," sabi ni Alex, office mate ko, nang mabalibag ko ang stapler dahil sa inis. "PMS ka ba?" Tumawa siya pero sinamaan ko lang siya ng tingin. Pati sa bahay, madali akong magsungit. "Anak, bakit parang ang init lagi ng ulo mo?" tanong ni tatay isang gabi. Hindi ako sumagot. Nagsimula rin ang kakaibang paghahanap ko ng lasa. Isang beses, napadaan ako sa meat section ng grocery. Imbes na mandiri sa mga hilaw na karne na nakadisplay, natigilan ako. Ang matingkad na pula ng laman, ang mga hibla ng taba, ang bahagyang amoy ng dugo. Parang may kung anong nagising sa loob ko.
Nagtagal ang tingin ko doon hanggang sa tapikin ako ng isang matandang babae. "Iho, okay ka lang? Para kang natutulala dyan." Nagulat ako at nagmamadaling umalis. Ang puso ko'y kumakabog. Ano ba tong nangyayari sa akin? Gutom lang ba ito? O iba na? Ang mga bangungot ay dumating na parang magnanakaw sa gabi. Hindi na lang basta pagtakbo sa gubat ang nararanasan ko. May mga detalye na. Ang amoy ng basa at nabubulok na dahon sa paanan ko. Ang tunog ng paghabol ko sa hininga na parang ungol ng hayop. Ang init na gumagapang sa lalamunan ko habang papalapit ako sa biktima ko. Isang nilalang na hindi ko maaninag pero alam kong may buhay. Minsan, ang pinakamasahol, nararamdaman ko ang pagpunit, ang paglunok, ang init na likidong dumadaloy sa baba ko. Nagigising akong sumisigaw o humahagulhol. Ang kumot ko'y gusot-gusot at basa ng pawis. Isang umaga, pagkatapos ng isang partikular na masamang panaginip, tinanong ako ni Nanay. "Marco, anak, ano bang nangyayari sa'yo? Kagabi parang may naririnig akong umiiyak o umuungol mula sa kwarto mo. Nanaginip ka ba?" Pilit akong ngumiti. "Wala yun, Nay. Siguro po napasukan lang ng ipis yung kwarto ko kagabi. Kaya nagising ako." Alam kong hindi siya naniwala. Nakita ko ang pag-aalala sa mata niya. Pero tumango na lang siya. Simula noon, sinigurado kong walang makakarinig sa akin sa gabi. Ang mundo sa paligid ko ay nag-iba. Hindi dahil nagbago ito, kundi dahil nagbago ako. Ang pandinig ko, tila naka-maximum volume. Rinig na rinig ko ang usapan ng mga kapitbahay sa kabilang bakod na parang nasa tabi ko lang sila. "Grabe naman yang si Aling Marites. Ang lakas ng radyo," reklamo ko isang umaga. Tumingin sa akin si tatay. "Mahina nga, anak, halos hindi ko marinig." Napailing na lang ako. Ang pang-amoy ko, naging sumpa. Ang pabango ng kasama ko sa jeep, nakakasulasok. Ang amoy ng pritong isda sa kalye, parang tumatagos sa bungo ko. Pero ang pinakamalakas na amoy para sa akin ay ang amoy ng pawis, ng hininga, ng dugo. Alam ko kung sino ang paparating kahit hindi ko pa nakikita dahil sa unique scent nila.
At ang liwanag, naging kaaway ko ang araw. Sumasakit ang ulo ko kapag direktang natatamaan ng sikat nito. Mas komportable ako sa dilim, sa mga anino. Kahit sa loob ng bahay, pinapatay ko ang ilaw sa kwarto ko. Mas gusto ko ang takip silim na dala ng nakasarang kurtina. Akala ko guni-guni ko lang ang mga marka nung una, pero hindi. Isang umaga, malinaw na malinaw ang tatlong mahahabang kalmot sa dibdib ko. Manipis lang, pero sariwa pang dugo. Kinuskos ko ito sa banyo, humapdi. Saan ko ito nakuha? Wala akong maalalang nabangga o nakalmot ng pusa. Kinabukasan, sa binti naman, tapos sa likod. Para bang may kung anong gumagapang sa akin sa gabi at nagiiwan ng marka. Sinimulan kong magsuot ng long sleeves at pantalon kahit mainit ang panahon. "Marco, anak, hindi ka ba naiinitan dyan?" Tanong ni nanay isang tanghali habang pinagpapawisan ako sa suot kong jacket. "May aircon naman sa opisina, Nay," palusot ko. Pero isang beses, habang nag-aabot ako ng bayad sa jeep, bahagyang umangat ang laylayan ng manggas ko. Nakita ng katabi kong babae ang mga kalmot sa braso ko. Nanlaki ang mata niya at bahagyang umurong. "Ay, ano nangyari dyan, kuya? Mukhang malalim," sabi niya. Hindi maitago ang pagkaalarma. Mabilis kong ibinaba ang manggas ko. "Ah, wala to. Sa pusa lang," sabi ko, kahit alam kong hindi iyon totoo. Ang takot sa mata niya ay tumatak sa isip ko. Ang aroma ng adobong niluluto ni nanay ay dapat sanang nagpagutom sa akin. Pero iba ang epekto nito ngayon. Tila ba lalo nitong pinatalas ang ibang uri ng gutom na nararamdaman ko. Nakaupo ako sa hapagkainan, nagkukunwaring nagbabasa ng dyaryo. Pero ang mga mata ko ay lihim na nakamasid kay Bantay, ang asong labrador namin na mahimbing na natutulog sa sahig malapit sa pako. Ang payapa niyang paghinga, ang init na nagmumula sa katawan niya, bigla, para akong sinakal. Ang pamilyar na kuryente ay gumapang mula batok hanggang paa ko. Ang bibig ko'y nanuyo, tapos biglang naglaway. Nakita ko sa isip ko ang sarili kong dumadamba sa aso. Ang pagpupumiglas nito, ang tunog ng nababaling buto, ang init ng dugo. Napakapit ako ng mariin sa gilid ng mesa. Ang mga kuko ko'y bumaon sa kahoy.
Nanginginig ang buong katawan ko. "Huwag! Huwag!" Bulong ko sa sarili. Si Bantay, na tila nakaramdam ng panganib, ay biglang tumayo, umungol ng bahagya at mabilis na lumipat sa kabilang sulok ng kusina. Ang mga matay nakatitig sa akin ng may pagtataka at takot. "Oh, bakit parang namutla ka, anak? Okay ka lang ba?" Tanong ni nanay na napansin pala ang panginginig ko. Pinilit kong ngumiti. "Okay lang po, Nay. Medyo nahilo lang ako bigla. Siguro sa init. Pero alam ko malapit na. Malapit na akong mawalan ng kontrol. Hindi na ako pwedeng magpatumpik-tumpik pa. Kailangan kong malaman kung ano ito." Nag-umpisa ako sa internet. Gumagamit ng incognito mode. Naghahanap ng mga sintomas ko. Heightened senses, unexplained scratches, cravings for raw meat, aversion to sunlight, violent nightmares. Lumabas ang mga resulta tungkol sa porphyria, rabies, mental disorders. Pero wala doon ang eksaktong tugma sa lahat ng nararanasan ko, lalo na ang kakaibang uri ng gutom. Hanggang sa napadpad ako sa mga forum tungkol sa Philippine folklore. Doon ko nakita ulit ang salitang iyon, yangaw. Binasa ko ang mga testimonya, mga kwento, mga paliwanag ng mga self-proclaimed experts. Sabi nila, ito ay isang uri ng aswang na nakukuha sa pamamagitan ng paglunok ng isang bagay. Madalas ay isang maliit at buhay na itim na sisiw o isang uri ng insekto na inihahalo sa pagkain o inumin ng biktima. Ang nilalang na ito ay mamumugad sa loob ng katawan, unti-unting binabago ang host at naghahanap ng laman at dugo. Biglang tumugma ang lahat. Ang biglaang pasalubong ni Tia Elena, ang mga prutas, lalo na ang lansones. Kasya ba doon ang isang maliit na sisiw? Nanlamig ang buo kong katawan. Ito na ba iyon? Nayangaw ako, sinubukan kong kausapin si Lolo Pido, ang pinakamatandang kapitbahay namin na mahilig sa mga lumang kwento. "Lolo Pido, may narinig na po ba kayo tungkol sa yangaw?" Tinitigan niya ako ng matagal, tapos umiling. "Nako, mga kwentong kutsero lang yan, iho. Huwag mong masyadong isipin." Pero sa mga mata niya, may nakita akong kislap ng pag-iwas. Ang pagtuklas sa posibleng katotohanan ay hindi nagdulot ng kaluwagan, kundi ng mas matinding takot at kahihiyan. Paano kung totoo nga? Paano kung isa na akong halimaw?
Nagpasya akong ilayo ang sarili ko. Hindi na ako sumasabay sa pagkain. Lagi akong may dahilan para hindi sumama sa mga lakad ng pamilya o kaibigan. "Marco, anak, hindi ka na naman sasabay kumain? May problema ba tayo?" Malungkot na tanong ni tatay isang gabi. "Busog pa po ako, tay. Kumain na ako sa labas." Pagsisinungaling ko, kahit kumakalam ang sikmura ko, hindi sa normal na gutom. Tumawag si Alex. "Pare, ano na? Inuman tayo sa Biyernes? Tagal mo nang di nagpaparamdam ah." Gumawa ako ng dahilan. "Pass muna ako, pare, masama pakiramdam ko." Ang totoo, natatakot akong baka sa kalasingan ay may magawa akong hindi ko dapat gawin. Ang bawat araw ay naging isang pag-iwas, isang pagtatago. Nakikita ko ang pag-aalala sa mukha ni nanay at tatay, ang pagtataka ng mga kaibigan ko. Pero mas matindi ang takot ko na malaman nila ang madilim na sikreto ko. Ang kalungkutan ng pag-iisa ay masakit, pero mas nakatatakot ang posibilidad na makasakit ako ng iba.